Hey guys, good morning. It's me again, Milo the Explorer. Dito tayo guys, nakahimpil tayo sa tabing kalsada. Sumabog yung gulong guys. Grabe. Winasak yung cover. Kalakas ng sabog. Ayan. Damay pa yung tangke. Buti hindi nabutas. Buhay na yan. Ay. Ayan, oh. Wasak talaga. Buti na lang, mabagal lang yung takbo. Kaya hindi masyadong... Pero nasa highway tayo guys. Eh, marami lang tanim na mga puno. Kasi dyan sa kabila, airport na yan guys. At papunta tayo sa siyudad ng Al Jouf Sakaka. Grabe.